Nakita ko isa sa mga escalator na hindi guma- gumagana. Eh, nung umalis ako nung I P U, hindi na gumagana yun nung I P U. That was about two months ago. Until now, hindi gumagana. Ano ba yan? There must be some sort of, uh, you know, uh, some sort of transparency, accountability pagdating dito sa mga, uh, airports natin. Um, siguro, I don't want to say incompetent ang mga, uh, officials, but I, I they have to double, they have to work double time. Ito, pinicturean ko nga eh. Pinicturean ko nga kasi papakita ko kay Secretary Bautista na yan. Ayan, hindi gumagana itong airport escalator na ito. And when I left in the I P U, before I left for the I P U, presidential visit pa ng presidente ng Czech Republic, sira na yan. Pag, pagpunta ko po ng I P U, sira pa rin yan. Umuwi na ako, it's already how many months na, hindi pa rin gumagana itong escalator na ito. Ito yung pagbaba mo po sa international flights. Ah, ang mga tao, dala-dala, yan, bit-bit, bit-bit po nila yung mga bag nila. Paano yung mga, ah, o, ang mga matatanda, yung mga senior citizen, paano nila madadala? Kasi isang, isang elevator lang ang gumagana na maliit. So kung punong-puno yung flights dun sa taas, may dala kang bagahe na yung hand carry na mabigat, dadalhin nila yung pababa, eh baka maaksidente pa. This is just a freaking escalator. Ay kaya ayusin ng S M yan o ng Ayala, Ayala Malls. Eh, pagawa na nila kaagad. Bakit hindi nila papapagawa yan? And then now I heard the aircon is broken. I mean, my goodness. These are simple, simple engineering <laughs> feats na kaya po na i-outsource ng, uh, uh, naia. So,